Hi guys, na ko chika. Na stress ko kay may isa kalalaki lalaki siya nako. Na ako, ako siyang gipangutan na ug unsa iyang trabaho. Ana siya construction daw. Kung <laughs> ha? Construction lang. Wa <laughs> pa naglantaw, pa ka nag una, -una. Kaning dagwaya ni eh. padulong rag construction. Uy, mga construction paminaw kabalo mo nga akong ginapili like ka pulis siman tapos guapo tapos macho puti, tangkad, natanan ang manang ng construction po, uy, nga ultimo, mura uy, di yun ako deserve busa, kamong mga construction ayaw na ayaw mong pagtuga-tuga mong uyab na ako kaya ako, lahi akong ipangita kanang level